Mga kandidatong mangangampanya sa social media pwedeng madisqualified ayon sa COMELEC. Bawal pang mangampanya o i-promote ang sarili sa social media ng mga naghain ng Certificate of Candidacy sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election hangga't hindi pa nagsisimula ang campaign period. Ayon kay Attorney Leylan Generoso Manuel, Election Officer four ng COMELEC Cabanatuan, ipinagbabawal ang maagang pangangampanya ng mga official candidates simula September three hanggang October eighteen batay sa COMELEC Resolution one zero nine zero five. Anya, magsisimula ang campaign period para sa B S K E sa October nineteen hanggang twenty-eight, twenty twenty-three. Kabilang sa maituturing na premature campaigning ay ang pamimigay ng mga leaflets, paglalagay o pagdidikit ng posters, paggawa ng mga assembly sa barangay, at pagsusuot ng damit na may mukha ng kandidato kahit walang sinasabi na iboto ito.
Mula nag-file sila ng Certificate of Candidacy, bawal na si-, bawal silang mangampanya. Pag sinabi mo kasing nangangampanya, pinopromote mo yung sarili mo bilang isang kandidato o kaya naman na may sinasabi ka against your, a certain candidate para ma-defeat yung candidate na yon. So bawal yon. So sa ngayon, bawal silang magbigay ng mga leaflets pertaining to their candidacy, bawal silang maglagay ng mga posters, mag-create ng mga assemblies for purposes of promoting themselves. So bawal po itong mga ito.
Paalala naman ng COMELEC sa mga magrereklamo na dapat kumpleto ang mga dokumento ng kanilang ebidensya at pwedeng mag-file ng kaso sa main office ng Clerk Commission sa Manila. Ang sinumang lalabag sa premature campaigning ay haharap sa disqualification at criminal charges. Kaya payo ni Attorney Manuel sa mga opisyal na kakandidato ng B S K E twenty twenty-three na sundin ang Omnibus Election Code na nagbabawal sa election campaigns o partisan political activity sa labas ng itinalagang panahon.
Of course, please follow the Omnibus Election Code, the resolutions of the COMELEC. Ah, sunod lang po tayo at, ah, wag po muna tayong mangampanya dahil hindi pa oras sa mangampanya. Ah, ah, siguro gawin lang natin yung mga normal na ginagawa natin sa araw-araw. Kasi marami nagtatanong, pwede ba siya mag-post ng picture sa Facebook? Pwede ba? Pwede naman kung ikaw lang yan. It is not a sort of, ah, campaigning. Okay lang yan. So, ah, also, ah, let us promote peace and order. Ah, maging peaceful po itong darating na eleksyon at uh, mangampanya lang po tayo ng nang-ayon sa batas po.